Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador
Filipino. Dahil sa sitwasyon ngayong kinakaharap ng mga alegasyon ng bilyonaryong negosyanteng si Mr. Charlie Atong Ang, ay halos na ito siguro makapagkamot ng kanyang ulo, lalo na sa halos araw-araw na paglutang ng mga sinasabing bagong mga posibleng madadagdag na ebidensya laban sa kanya kaugnay sa pagkawala at pagkatodas ng mga umano'y talpakerong tsope. Sa dati pa lang nitong tauhan na naging testigo na ngayon ng estado sa kaso ay durog na durog na ang hari ng talpakan na si Atong Ang. Parang mas higit pa sa isang magkarelasyon sina Atong Ang at Dondon Patidongan kung ibabase lang sa kung gaano kadami ang nalalaman nito patungkol sa bilyonaryong negosyante. Patunay ito na talagang pinagkakatiwalaan talaga noon ng husto ni Atong Ang si Patidongan na siya ngayong nagbibigay sa kanya ng napakalaking problema at mukhang imposible na niya itong malusutan pa kahit pa sasabihin nating gagamitan pa niya ng sandamakmak na salapi dahil sa mukhang hinding-hindi talaga magpapareglo itong si Dondon. Maliban sa marami na rin itong perang nakuha sa dati niyang amo na kanyang pinaglingkuran ng humigit kumulang 15 taon, ay gigil na gigil talaga itong malagay sa Muntinlupa si Atong Ang dahil sa alegasyon nitong balak sanang ubusing tudasin ni Atong Ang ang kanyang buong pamilya. Kung dati-rati ay halos natatakot ang lahat na makapagbitaw ng hindi magandang salita laban sa hari ng talpakan, ngayon naman ay talagang kinamumuhian ito hindi lang sa social media, kundi lalong-lalo na ng mga kaanak na naiwan ng mga nawawalang parang bula na mga talpakerong nanyope. Matindi ang mga salitang binitawan nila at gustong iparating sa bilyonaryong negosyante nang sila ay humarap sa media kasama ang testigong si Dondon. Narito ang tagos sa pusong mga salitang pinakawalan ng mga naghihikaos at nasasaktang mga pamilya ng mga nawawalang mga talpakero.
Ako po si Carmen Malaka, nanay po ni Edgar Malaka, na nawala sa sabungan ni Atong Ang. Atong Ang, ang masasabi ko lang sa iyo ngayon, malupit ka, isa kang halimaw. Bakit mo nagawa na pumatay ng mga tao? Nasaan ang konsensya mo? 34 na sabungero na mahigit pa ang pinatay mo. Bakit nagawa mo yun?
Isa kang demonyo na may sungay. Hindi ka na naawa, napakalupit mo. Berdugo ka talaga. Grabe ang ginawa mong brutal na pagpatay sa mga mahal namin sa buhay. Kung sa pamilya mo mangyari sa pamilya mo yan, ano ang pakiramdam mo? Mabuti at nakakatulog ka pa. Pero sanay ka na siguro. Dahil yung ginagawa mo na yan, hindi lang sa mga 34 na sabungero ang pinagpapatay nyo. Talagang kayo, mga kriminal. Kung sino man ang lahat ng may kinalaman sa pagkawala ng aming mga pamilya, sana makarma din kayo. Ngayon, masaya na ba kayo sa nakikita niyong paghihirap namin ng mga pamilya? Kinitil niyo ang mga buhay nila. Nasaan? Nasaan ang konsensya niyo? Tignan niyo. Ako. Tignan niyo. Matanda na ako. Hindi mo iniisip kung ano ang mararanasan namin na mga katulad namin na mga magulang na may edad na. Dapat ang mga anak namin ang mag-alaga, mag-alalay sa amin. Pero anong ginawa mo? Hayop ka! Wala kang kasinsama. Magsisinungaling ka? Aminin mo na. Ikaw may-ari ng sabungan. Yung anak ko, huwag mo sabihin na ano, hindi sa sabungan mo nawala dahil yung gate pass niya. Nakita namin doon sa sinturera ng pantalon ng anak ko, doon sa sasakyan na pinadala nyo, doon na malapit sa amin sa Calumpit. Talagang napakawalang hiya mo. Yung mga alagad mo, na mga pulis, at iba pa. Sana hindi kayo patahimikin ng mga konsensya nyo sa kasamaan na ginawa nyo. Pagkalupit mo, sobrang bait yung ginawa mo. Atong Ang! Demonyo ka talaga.
Asan yung anak ko? Ay, balik mo! Sobra ka! Hindi masama yung anak ko, nakatulad mong demonyo. Mahirap man kami, pero hindi kami masasamang tao. Pero ikaw, mayaman, bilyonaryo, pero ubod ka ng sama. Sagad hanggang buto ang kasamaan mo. Kung may binabalak ka, napapatay mo ko, Diyos nang bahala sa'yo at sa buong pamilya mo. Maranasan din nila yung ginawa mo.
Pamangkin ko po ang nawawala dito at pinsan ko, yung mga bata po. Maison Ramos, 14 years old. John Paul De Luna, 17 years old nang nawala sila. Ako po ay, ang masasabi ko lang po dito sa gumawa ng hindi po makatao na pakarumal-dumal na krimen, parang sobra pa sa demonyo. Sobra po ang galit namin sa ginawa nyo sa aming pamilya. Ultimong bata, hindi mo pinaligtas. Anong klase kang tao? Hindi ka ba natatakot sa Panginoon? Mr. Atong Ang, wala ka bang takot sa Panginoon? Hindi mo man lang iniisip ang ginagawa mo na labag sa mata ng Diyos, labag sa tao. Mga inosenteng bata, dinamay mo. Nang dahil sa pera, nang dahil sa negosyo. Kulturang Pilipino na sabong, ginawa mong negosyo. Mula bata pa ako, nakikita ko ang sabong tuwing Sabado, tuwing panahon ng pahinga ng mga kalalakihan. Pero ngayon sa panahong ito, ginawa mong negosyo. Pati buhay ng mga batang walang kamuwang-muwang ay dinamay mo. Buti lang sana kung pinatay mo. Kinatay mo. Anong klaseng tao ka? Anong klaseng tao kayo na nagsusuot ng uniforme?
Kapatid ko po yung isa sa missing sabongeros na si Michael Bautista kasama ng mga kasama niyang tatlo pa na si Jason Amoroto, Erlindo Tahup, at kay Mr. Carabe Jr. Mr. Atong Ang, hindi mo, sa amin po, para sa amin, ang tingin namin sa iyo, hindi ka na tao. Demonyo ka. Masyado mong pinasakit ang damdamin ng lahat ng pamilya ng missing sabongeros. Hindi ka na makatao. Sa tingin ko, wala ka ng konsensya. Pero kami naniniwala pa rin kami sa Diyos.
Kasi within 4 years, hinintay namin to eh. Hinintay namin na may isang tao lang na bumaligtad o maging kakampi namin, which is nangyari na nga. Kaya nagpapasalamat kami sa Diyos kasi dumating na po yung pagkakataon sa pamamagitan po ni Mr. Dondon or alias Totoy. Nagpapasalamat po kami sa kanya, talagang dininig na po ang dalangin namin sa Panginoon. Sana po, eto Mr. Atong Ang, makikita mo kami ngayon. Mahirap man kami, pero lalaban kami hanggang dulo. Tignan mo ang mga pagmumukha namin, mga missing sabongeros. Oo, nakikita mo nasasaktan kami, pero hindi kami titigil hanggat hindi namin nakakamtan ng hustisya. Kaya, hustisya para sa missing sabongeros!
Hindi na pwede itong bumibili ng tao yung grupo nila Mr. Atong Ang and the rest of the pinangalanan ni alias Totoy. Pagmasdan mo nga kami ngayon eh, tignan mo. Alam mo kung sinasabi mong mga nag-illegal tong mga taong to. Sana, sabi nga namin eh, pinakulong mo lahat. Pero, tignan mo kami ngayon. Ano ba napala mo? Ano napala nyo sa mga pinagagawa nyo sa amin? Na imbis na kayo, may kaya na kayo sa buhay, may negosyo na kayo, pero ang lalakas ng power trip nyo. Akala nyo itong mahihirap na to, basta-basta na lang. Nagkamali kayo ng kinalaban nyo rito sa totoo lang. Kasi kaming mga to, lalo kaming kakampihan ng Diyos, ng tao at ng gobyerno. Kasi nasa tamang side kami. Ngayon po, yung aming witness naman, na si alias Totoy, suportahan po natin lahat kasi sa mga interviews niya, wala naman siyang sumasablay pa eh. Wala siyang sinabing hindi totoo eh. So talagang very credible. Sinusuportahan namin siya. Masakit man sabihin nga na alam niya yung pangyayari pero hindi pa naman huli ang lahat eh. 'Di ba? So sa mga may kinalaman, hindi pa huhuli ang lahat. Nananawagan kami. Pabilisin natin to kung gusto nyong mas matagal pa kayong mapapahiya, nasa sa inyo yun. Pero sa amin, kung makikipag-cooperate kayo sa mga pulis na may kinalaman dito, magsalita na kayo. Hindi pa huli ang lahat. Lalo na doon sa mga mastermind. Kung patitigasin nyo to, sa totoo lang, walang mangyayari. Kasi talagang magtsatsaga po kami. Kaya sa amin, we are calling for justice. Kasi talagang mahirap at talagang mabigat yung aming pinagdaanan.
Napakasama niyo, Mr. Atong Ang, at ng inyong mga kasabwat. Wala kayong kasing sama.
Pati mga pulis, nanumpa kayo na magtatanggol kayo, lalong-lalo na sa mahihirap. Pero ganito yung ginawa niyo sa amin. Nasaan ang katarungan?
Ito lang masasabi ko sa iyo, Mr. Atong Ang. Hindi mo ako kayang bayaran ng pera mo. Ubusin mo yan, kakagastos lahat ng koneksyon mo. Pero ito ang masakit para sa akin dahil hindi ako maglakas loob ng ganito kung hindi mo uubusin buong pamilya ko. Pangalawa, ang mga taong umaasa sa akin para sa hustisya nila. Itong mga kamag-anak nitong missing sabungero. Sana doon sa Taal Lake may magpositive na na kamag-anak nila para mabigyan na ng hustisya.
Habang umuusad ang kaso ay posibleng madadagdagan pa ang mga personalidad na mas lalong didiin kay Atong Ang. Likas na talaga sa kahit na sinumang tao ang posibleng titiklop at tatalikuran ka kapag siya o pati ang buhay ng kanyang pamilya ay malalagay na sa alanganin. Hindi talaga ligtas ang iyong sekreto kapag may iba pang nakakaalam nito. Sa kaso ni Atong Ang ay malaki talaga ang tsansa na matutuluyan ito dahil sa dami ng mga kinukonsiderang ebidensyang nagtuturo sa kanya. Ikaw, base sa mga sinabi ng mga pamilya ng mga biktima, naniniwala ka bang may sa pagkademonyo ang ugali ni Atong Ang? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.